Alam nyo ba na merong isang setting sa Chrome na sobrang importante para maprotektahan ang ating mga pera sa mga online purchases? Tulad ng GCash, PayPal, at iba pang mga bangko na ginagamit natin. So ibig sabihin, kung meron kayong mga pera or savings dyan sa inyong mga cellphone, ay dapat alam nyo itong ituturo ko ngayon. So panoorin nyo ito hanggang dulo dahil ipapaliwanag ko sa inyo ng buo. So kung paano yan, ganito lang. First, dito sa ating mga Chrome browser, click lang natin itong 3 dots dito sa taas. Then click Settings. Tapos dito, scroll up lang tayo, hanggang makita natin itong payment methods. So click lang natin siya. Then dito na sa loob ng payment methods mga idol, i-make sure natin na naka-turn off itong save and fill payment methods. Dahil once kasi na naka-turn on ito, ay may posibilidad na ma-access agad ng iba yung payment method mo, at pwede silang makapag-check out gamit yung na-save na payment account mo. Or in mas worst case, baka magkaroon ng access yung mga hacker dyan sa cellphone mo, automatic, unlimited access na sila sa pera mo. Kaya mas better na naka-turn off lang ito, para in case lang na merong magtangka na gamitin ang ating mga payment account, ay mano-mano pa nilang itatype yung details ng account natin.